Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 29 ng September 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:40 ng umaga. 6:40 ng umaga, araw po ngayon ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa tatay ni Joel Villanueva. Opo. Ang title ko po ngayon ay Tatay ni Joel Villanueva Nakialam Na. Yan po ang title ko ngayon. Tatay ni Joel Villanueva Nakialam Na. Ito po yung AD, si AD Villanueva. Opo, na tandang-tanda ko ay tumakbo po ito ng presidente noon. Nung una ay suportahan ko sana. Kasi nga ay born again ako at dati ko itong sinusuportahan dati. Doon sa, mayroon siyang kwan eh, parang Jesus Miracle eh, doon sa TUP, yung dating Pikat. Yung dating Pikat dyan sa Ayala, San Marcelino, corner Ayala Boulevard, Ermita, Manila. Doon siya nagkwan yan tuwing Sabado, mga 6:30 ng gabi ng Sabado, na andyan na sila. Ay nagmamasteral naman ako dyan dati. Kumukuha ako ng masteral. Kaya umaatin ako dyan. O dahil nga wala naman akong inaatinan na church noon, dyan na lang ako umaatin. Opo. At kung minsan umuwi na nga ako eh, mga alas 11 ng gabi eh. Natatapos kasi 10:30 o kaya alas 11 ng gabi. Pero noon yon, nung kagagaling ko ng Saudi, I think, anong year ba yan? 1996 hanggang 1998. Opo. Umaatin ako dyan.
Ngayon, aywan ko kung kailan siya tumakbong presidente ito, pero hindi ko na sinuportahan eh. Kaya, kasi nga ayaw ko yung mga sinasabi nila. Opo. Ikikwento ko lang po ano, kung bakit ano yung ayaw ko na sinasabi nila. Kasi mayroon pa nung kwan eh, yung mga Amerikano na nagsalita na anointed daw si Eddie Villanueva ng Diyos para maging presidente. Ay tika muna kako pa. Paano kayo nakakasigurado dyan? Doon na medyo ayaw ko na yung mga sinasabi. Kasi huwag mong gagamitin ang Panginoon sa ganyang mga bagay. Anointed daw sa pagka-presidente. Anointed siya siguro dyan sa mangaral. Pero nagdududa na rin po ako eh. Kasi matagal ko na rin siyang sinuportahan yan sa CIBAC Party List. Yung CIBAC Party List po, nilalakad ko yan dati. Opo. Ay, noong bandang huli, napansin ko, wala naman silang naipapakulong na mga kurap. Citizens Battle eh. Ata yan eh. Citizen Battle Against Corruption, CIBAC. At parati pong nananalo yung party list niya. Pero dito sa pagka-presidente, kulilat siya. Alam ko, kulilat siya eh. Oh. Aywan ko kung sino yung mga kalaban niya. Hindi ko na alam eh. Pero yan nga ano, nagbitaw siya ng salita na parang may pagbabanta o sa amin kasi curse yun eh. Curse. Nag-curse, oh, na-curse na, nag-curse na kay Representative Ridon. Ayan po ang ginawa niya. Na bawal po yan sa born again. Bawal po yan. Bawal na bawal po yan. Yun lang sabihin mo na kwan ay naulol yung kausap mo nang walang dahilan o hindi mo sigurado ang dahilan. Delikado ka po eh. Nakasulat sa Biblia na mahatulan ng Panginoon. Yung sabihin mo lang ulol yung kapwa mo tao na walang kadahilanan. Ay lalo na yan kung mag-curse, hindi ba? Ang sabi niya, tumatag ka. Oh. Ay siguro isa na yan si Ridon o wala naman siyang sinabing pangalan, pero ipinakita niya ang litrato eh ni Ridon at saka yung isa, yung si Bryce Hernandez ata yun eh. Magka-eskwela, hindi ba? Nung elementarya ata yan, ay matagal na po yun. Ako nga eh, yung mga kalahati na ata ng kaeskwela ko sa elementarya, patay na eh. At yung iba, wala na akong kontak. Yung iba nga, hindi ko na alam eh kung ano na ang buhay nila eh. Oh. Baka hindi daw abutan ng mga abogado niya ito si Ridon. Ay, aywan ko ano bang ibig sabihin niya dyan. Talakayin natin mamaya. Nagkamali ka bata. Oh, sabi niya eh, nagkamali. <laughs> Nagkamali ka bata. Yun ang <laughs> sabi niya eh. At matakot daw siya sa yung sumpa ng Diyos ito eh, curse o sumpa nga ito eh, sumpa ng Diyos. Ayun po, ginamit niya yung Panginoon, yung pangalan ng Panginoon. Ay, ako po ay born again po ako, pero sa Saudi Arabia ako na born again. Pero ito po masasabi ko ha, karamihan ng na-born again sa Saudi Arabia, kaiba ang attitude yung nabuborn again dyan sa Pilipinas. Halos malayo. Malayo po ang kwan, ang yung attitude, malayo po. Kasi doon po eh, wala kaming pamilya eh. O, wala kang anak, wala kang asawa doon, wala kang nanay, wala kang tatay. O, ay talagang nakapokus ka sa Bible study. Ang kausap mo, yung mga, ako kasi napunta ako doon sa container van kasi, ang tirahan namin eh, container van eh. O, ay pero lahat nung nakatira doon sa container <laughs> van ay born again at saka yung mga kwan doon. Kaya yung mga kalapit kasi may mga container van din, siguro mga tatlong container van yan, puro mga born again. Magkakalapit kami. Kaya nagkikwentuhan kami halos 24 hours. Yung katabi ko sa higaan ay Hindi ko alam, natutulog na, nag-iistorya pa ako. Ganon din siya kung minsan. O lahat kami doon kasi yung isang container van nga, puro mga born again yun eh. O, kaya kung wala kayong ginagawa, ang pinag-usapan ay si Kristo o ang Biblia, binabasa ang Biblia. Kung may mga tanong, sinasagot. Ganun po sa Saudi Arabia. Kaya alam ko, kahit na tinuruan lang ako doon ng 2 taon, ay yung iba dyan sa Pilipinas ay tinuruan na ng 10 taon, ay kwan din eh, magkaiba din eh. Kasi doon rigid talaga ang training eh. Oh, rigid. At saka nakakausap ko yung mga born again din na nanggaling sa Pilipinas. Pag nagdidebate kami, iba ka Simon, sabi nila, iba ka pag nagpaliwanag. Kabisado mo, sabi niya. At alam mo yung pinapaliwanag mo. Oh. Kaya nga ito, questionable sa akin yan eh. Bakit gagamitin niya ang pangalan ng Diyos? Hindi ba? Para i-curse yung isang tao. Una-una kasi, mamaya malalaman natin, bawal po mag-curse. Bawal po sa born again yan. Opo. Pero, tanungin niyo ako, bakit bawal? Ay kasi nga ay, ang utos kasi ng Panginoon ay, kwan eh, cast all your cares upon Him. Ibigay mo ang mga problema mo sa Kanya at ihain mo ang mga bumabagabag sa iyong isipan sa Kanya. Hindi pwedeng i-curse mo yung tao. Hindi pwede yan. Oh. Iyan po ano? Iyan po ang tatalakayin natin ngayon. Mali yung ginagawa ni Eddie Villanueva. Mali yan. Napakalaking mali yan. At ako nga ay sinasabi ko na sa inyo, noon pa nagduda na ako. Noon pa ha, nung kumandidato siya ng pagkapresidente. Mas lalo na nung naupo na si PNoy. Kasi inaasahan ko na susuporta sila eh. Ay wala din eh. Wala din silang naipapakulong eh. Yung CIBAC, wala po eh. At sinamantala din ito ni Tisdaman. Kasi ginawa siya ni PNoy ng kwan eh, ng yung chairman ng TESDA eh. At doon sa sumikat yan, ito si Joel Villanueva. Pero nakita ko, nung umupo na naman si Kwan, si Duterte, pagkatapos po ni PNoy, si Duterte na eh.
Naging enabler sila ni Duterte. Nagtataka talaga ako. Halos lahat ng nakakadebate ko sa dyaryo noon, matitris ko, mga born again, na mga Jesus is Lord din. Ay kako, sa isip-isip ko, bakit kumakampi kayo kay Duterte? Kaya questionable talaga sa akin. Una-una, magkalaban po yun si Quiboloy eh, at saka yan si Kwan eh, si Eddie Villanueva. Magkakalaban po yan. At lalo na yung Iglesia ni Cristo, kalaban nila yan si Quiboloy. Ngayon ay si Quiboloy identify na spiritual advisor ni Duterte. Ang nagtataka ako, bakit kumakampi ang ibang Iglesia ni Cristo? Bakit kumakampi si Eddie Villanueva at yung mga kasamahan niya kay Duterte o doon kay Quiboloy? Ay adi peke yan, hindi ba? O, peke yan ah. At ngayon nga ay nabilanggo na si Kwan, si Quiboloy. O, adi tama yung iniisip ko, noon iniisip ko pa, o iniisip ko pa lang na ito si Quiboloy ay gumagawa ng mga katarantaduhan ito. Wala pa yung mga inaasawa niya yung mga bata, hindi ba? Wala pa yan. O ngayon, nung humarap yun si Kwan, yung babae, o humarap sa media, o in-interview dyan sa Senado, hindi ba? O na-expose siya. Hindi ba? Ngayon, ang tanong ko, bakit sinusuportahan nila yung ganyan? Kung talagang sila ay lingkod ng Diyos, iiwas sila dyan o kaya i-expose nila. Ganun po yan. O ngayon, ay ito na naman, idadagdag na naman natin ito. Bakit hindi niya labanan si Ridon punto por punto? Bakit gagamitin niya ang pulpito? Mali yan eh. Ang pulpito, ginagamit lang yan para ihayag yung salita ng Diyos o ipakilala si Kristo o sabihin mo kung ano ang plano ni Kristo in the future o yung mga propesiya. Yan, ginagamit ang pulpito dyan. Pero pwede rin na gamitin yung salita ng Diyos kung nangangaral ka sa mga tao na humihingi ng aral o kaya ay kabisado mo o kaya ay gusto mo lang ihayag sa kanila, pwede rin. Pero hindi mo ipipilit. Ihayag mo lang, tama na. Huwag ka makipag-argue. Ganun po yan.
Ngayon, itong pulpito ngayon ay bakit ginagamit niya sa politika? <laughs> Hindi ba? Mali eh. Oh, politika na yan eh. Yung tao, politiko. Tapos, itong pinagmulan ng sigalot na ito ay kwan yan eh, yung mga pira yan eh, na nakukuha nila bilang isang politiko. Oh. Bakit niya gagamitin, hindi ba? O sige, punta na tayo ngayon dito sa kwan po, dito sa Bible verse na isi-share ko sa inyo. Itataas ko lang po ha. Ayan. Proverbs 3:33. The Lord's curse is on the house of the wicked. Ayan po ano. The Lord's curse is on the house of the wicked, but He blesses the home of the righteous. Ayan po ano. O, ay kahit na sino dito, tatamaan eh. Kung righteous ka, tatamaan ka niyan. Kung wicked ka, ay tatamaan ka niyan. O, sino po nagka-curse? Ang Panginoon. The Lord's curse is on the house of the wicked, but He blesses the home of the righteous. Ayan po ano. So, hayaan na lang natin. Kaya nga, ang una kong sinabi sa inyo, lahat ng ating kabalisahan, lahat ng mga bagay na bumabagabag sa atin, kahit na tayo ay inaargabyado o niloloko o inaapi, ibigay po natin sa Panginoon kasi siya ang bahala eh. Hindi ba? O, ay hindi eh. Ang ginawa ni Eddie Villanueva eh, ang Diyos ang kwan eh. Ang Diyos ang sinasangkalan niya eh. Hindi ba? O, parang ibig niyang sabihin ay kakampi niya ang Diyos. Ay pero iba po ang nakikita ko eh. Kasi wala silang ipinapalad na dokumento. Puro <laughs> ganyan. Ay ito mga dokumento ng mga tao na nanggagaling sa mga tao na voluntaryo na binibigay yung mga litrato, hindi ba? Litrato na lang. Huwag na yung mga video. Bakit lumalabas yan? Pabulaanan nyo ang litrato muna ah. O yung mga video na lumalabas. O, ay lalo na ngayon yung mga paglabas ng pira. Lumalabas mo ang pira eh. O, Nakarecord na mayroong ganong transaction, nakarecord na may lumabas na gano'n ng pira, tapos nagtitestify na ang mga itong mga kuwan na nagdadala sila ng mali-malita na pira. O ipinakita na dun sa isang table, hindi ba, na ang daming pira. O inamin na. Labanan nyo yan, ah. Labanan nyo. Hindi yung ang sasabihin nyo, lalabanan ng abogado nyo. Ay dapat hindi ganyan lang ang sabihin nyo, ah. Hindi masusolve ang problema nyo eh, kung ganyan lang eh. At mas lalong lalala kasi mas maniniwala po ang mga tao doon sa nagpapakita ng mga ebidensya. O, mga litrato, hindi ba? O, kasama pala kayo. O, mayroon pa nga nung babae, hindi ba? O, ay aywan ko, mistress ata yan. Ay, ayan ang labanan nyo, hindi ba? Mistress ata ni Joel Villanueva yan. O, batang-bata, hindi ba? Ganon din kay Quiboloy eh. Ang gusto ni Quiboloy mga bata, hindi ba? Ayan po eh, iyan po ang problema ng tao. Hindi nawawala yan. Hindi nawawala yan. O, pero nga ay may pagpipigil naman eh, hindi ba? O, ay siguro maraming pira, hindi ba? Maraming pira, o, hindi na siya mapigilan. O, ganyan po ano. O, Psalms 1, chapter 1, verse 1 to 3. Babasahin ko lang po ano at mabilis na lang ano. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of the mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on His law day and night. That person is like a tree planted by the stream of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Ayan po ang nakasulat, hindi ba? Blessed is the one who does not walk in step with the wicked. Ang ibig sabihin, hindi sumasama o hindi sumasabay sa lakad o hindi nakikisama sa lakad ng mga wicked, or stand in the way of the sinner, o hindi siya nag-aabang doon sa mga nilalakaran ng mga sinners, o hindi siya nag-iistambay doon sa mga nilalakaran ng mga sinners. Yung iba kasi nag-iistambay o nag-aabang doon sa mga Dinadaanan ng mga sinner, or sit on the company of the mockers. O hindi din siya umuupo doon sa mga katabi ng upuan ng mga mockers o yung mga manluloko, hindi ba? Hindi siya umuupo doon sa tabi. Tatlo yung binanggit, ano, hindi siya sumasama sa mga lakad at saka hindi siya nag-aabang o hindi siya tumatabi doon sa nilalakaran ng mga sinners. Hindi siya nag-aabang doon. O, at saka hindi siya tumatabi sa mga upuan ng mga sinners din yan, yung mga manluloko, mockers, hindi ba? O, but whose delight, doon siya nananahan o doon siya nananalig o doon siya natutuwa sa mga batas ng Diyos. O, and who meditates on His law day and night. Araw-araw, gabi-gabi, iniisip niya o minimeditate niya yung mga salita ng Diyos o mga palatuntunan ng Diyos o mga batas ng Diyos. Kasama na yung mga prophecy. Opo, na bandang huli ay bibigyan ng reward, hindi ba, yung mga ligtas. Ayan po eh, minimeditate po talaga yan eh. O, ngayon, that person is like a tree planted by the stream of water. Nakakita na ba kayo ng isang puno na malapit sa ilog? Ayan po, ano, ay maganda po ang puno na yan. Ayan po, doon inihalintulad ang isang tao na ganyan. O, which yields its fruit in season. Hindi ba? O, maraming bunga. At saka yung dahon niya hindi natutuyo. O, at saka whatever he do, he will prosper. Ayan po, ano, o, ay hindi tatalab, ano, hindi tatalab <laughs> yung sinasabi ni Eddie Villanueva. Hindi po mangyayari yan. Kahit na i-curse. Kaya nga ang sagot po ni Representative Ridon, ni Ridon, hindi ko po kilala yan, ha? Hindi ko po na, pinagtatanggol ko lang yan dahil nakikita ko na mali ang ginagawa ni Eddie Villa, ni yung anak muna. O tapos ito ay nakialam na ito yung tatay, hindi ba? Mali po yan. Ako, born again ako, pero alam ko yan. Ngayon, James 5:12, ito na yung bawal mag-curse po eh, bawal. Pero marami pong verse na ganyan. Marami. Pero ito na ang pinakamalapit, ano? Bawal mag-curse. James 5:12, above all, my brothers and sisters, do not swear.
Not by heaven or by earth or by anything else. Hindi raw manunumpa. Do not swear by heaven. Ay siya, Diyos pa ang ginamit niya, <laughs> hindi ba? Diyos pa eh. Ay dito oh, huwag daw manunumpa gagamitin ang heaven o earth, yung lupa, or by anything else. Oh, all you need to say is simple yes or no. Otherwise, you will be condemned. Ayan po ang nakasulat, ano? Of course tayo ay sumusumpa tayo na yung mga sinumpaang salaysay. Pero yun ay sa ikabubuti. To settle down the dispute. Yun po eh, to settle down. Pero ito, manunumpa ka para parusahan yung isang tao o mamatay yung isang tao, ay iba po yan. Yung nanunumpa ka sa iyong sinumpaang salaysay, ang purpose nun is to settle doubts or to erase the doubt and to settle the issue. Ayan po. Kasi, para maiwasan na yung mga diskusyon. O, mayroon ng notary public, hindi ba? O manunumpa ka na. O, ganun po yun. Wala pong problema doon. At saka, wala namang, wala namang yung ikasasama nung ibang tao. Ganun po yan. Of course, may ikasasama yan dahil kung nanunumpa ka na nakita mo talaga siya ang pumatay, pero ay kung totoo naman, hindi ba? O ay dapat lang na magbayad siya. O ganun ano. Kung nakita mo talaga na siya ang nagnakaw o siya ang pumatay, o ayan nga, ganyan nga eh, yung nagnanakaw ng pira eh, hindi ba? O manunumpa ka dyan eh. O pero ibang klase yan. Ito kasi sa ginawa ni Eddie Villanueva, bagamat siya ay born again, alam niya yan na bawal yan. O, ngayon, kung naaargabyado siya, adi ibigay niya sa Panginoon, hindi ba? Isangguni niya sa Panginoon. Pero yung gagamitin niya na basahin ko lang po ha.
Matakot daw, o yan, hindi ba? Although na alam ko ito si Eddie Villanueva, magaling ito eh. Kasi nga, he can twist the word. Opo, halos lahat po ng pastor. Ako alam ko din yan eh. Ako, kaya kong gawin yan eh. Para maiwasan na direktang nanunumpa. O, isinusumpa niya yung tao. Pero ganun din yan eh. Binanggit niyang Panginoon eh. O, at saka yung mga predicate, inilagay na niya eh. Hindi ba? May mga abogado siya, baka hindi na abutan ng abogado. Anong ibig sabihin yan? Sige, ako alam ko yan eh. Bilang isang born again, baka hindi na siya abutan ng aming mga abogado. Ang alam ko niyan, papatayin na siya ng Diyos. O kaya ay bibigyan na siya ng malalang sakit. Ganun po yan. O, anong ibig sabihin ng tumatag ka, baka hindi ka na abutan ng aming mga abogado. At ito pa idagdag pa natin, tatlo yan eh. Matakot daw, matakot ka sa sumpa ng Diyos. O, ay anong ibig sabihin yan? Adi, indirectly, hindi mo naman siya sinusumpa, pero pag sama-samahin mo yung tatlo, ganun na rin po yan. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, mga kababayan, mga minamahal, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.